Napakarami namin, Ate Jill. <laughs>
Nangingibabaw talaga ang Team Blue. Okay, so <clears throat> bago natin gawin yung gender reveal, kasi may instructions si Rabs. Siya ang magbibigay ng instructions pa paano natin gagawin yung gender reveal. Okay, so sige, go Rab.
So, bali yung result po, kung girl or boy, ayan doon. Yan, yung ano na yan, yung paso na yan.
Yan, nakasabit sa taas.
Oo, yan. So, bali meron diyang, anong laro ngayon? Palayok, no?
Palayo.
Laro, yan. So,
Meron tayo dito, Kuya Rab, pang palo.
kasi papalo natin dyan. Ayan, yung pan, yan.
Ah, uh, ito.
So, saan simula? Dito? Dito simula? Diyan ang simula siguro, no? Yan. Yan, oo. May premyo mga katama.
Ah, mula dito, Kuya Rab, maglalakad dito na naka-blindfold.
Oo.
Tama ba?
Naka-blindfold.
Naka-blindfold.
And syempre, kami yung pipili kung sino maglalaro.
Okay.
Unahin ko na si Kuya Val.
Nako!
<laughs> Si Kuya Val ang unang laro.
Patay! Patay!
Ah, Kuya, Kuya Rab, tigi ilang palo ba?
Asan na si Kuya Val?
Tigi isang palo lang.
Ayan, yan, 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 yan.
Isang palo lang po, isang palo.
Okay.
Yan. At ang mga ano na rin, yung mga audience na rin ang magko-coach kung kanan-kanan, kaliwa-kaliwa.
Okay.
Yan.
Okay, at tinatawagan natin ngayon si Kuya Val para sa unang magpapalo sa ating palayok.
Nandyan yata. Nandyan yata, malaman.
O, kayo, audience, kayo ang mag-coach ha, kung saan siya pupunta, si Tito Val.
Kuya Val?
Okay? Philip, pag-guide na lang kay Tito Val dito sa line. Paki-clear po ang daanan at baka mapalo kayo. <laughs> Okay. Iba-blindfold po si Tito Val. Si Ian na ang magba-blindfold. Yung may pula. Okay. Ah, audience, upo muna po tayong lahat. Para daw makita mabuti yung ating, in case mapalo, makita maigi kung ano yung kulay. Upo po yung audience natin. Upo po.
Ah, para mas maganda po yung ating uh, pagpanood, inaanyayahan ko na lahat ng pink is pumunta sa right and lahat ng blue is sa left para makita naman natin yung cheer ng bawat team.
Oo, tama. O, team, team pink sa left. Tama ba, Philip? Left mo, Philip?
Ah, uh, oh, left na. Uh, sa left ang pink at and then sa right ang blue.
Saan, saan left? Left mo? Left mo ba? O, dito po ang team pink.
Uh, dito na ang pink. Okay.
Posisyon na po, posisyon. Team pink sa left.
And then lahat ng blue is dito sa right.
Tapos blue dito sa right para mapupuno yung right natin.
Yes. Oh, sa ano, sa left.
Tito Val, dito ka daw po manggagaling, Tito Val.
Okay. Lahat po ng blue, ayan, dito na po tayo sa right. Okay, lahat ng pink, kuya, dito tayo sa left.
Okay. Okay na si Tito Val, dito na natin.
Lahat ng blue, dito tayo sa kabila.
<laughs> Basta ka-blindfold ka kay Tito Val.
Ah,
Okay. O, i-clear natin ang dadaanan, ha?
kuya, kuya. Lahat po ng blue dito tayo sa kabila.
O. O, blue, lipat na sa right side.
Tayo. Lahat ng pink, uh, especially you dito.
O, i-coach niya si Tito Val para maabot niya yung palayok at mapalo ng maayos, okay? Para mabasag niya yan. Nasaan yung blindfold natin? Ayan. Si Philip na magsusuot ng blindfold kay Tito Val. Philip, i-lead mo muna dito si Tito Val. Ah, i-partner daw natin kay Tita Edna na lang. Tita Edna? I-guide, Tita. Pau! Asan si Pau? Pau, i-lead mo daw si, mag-guide daw, ako, i-guide daw ni Pau si Papa, si Papa niya. O, ikaw ang mag-guide kay Tito Val.
Ate Pau.
Okay. Pero sasabihan mo lang siya kung diretso, kanan.
At Ate Pau, ang pag ang ang pagbigay ng direction Ate Pau is ayusin ha, kasi baka may mabukulan.
O. O, ikaw na, Tita Pau. Oo. Ikaw ang mag-guide, ha? Huwag mong hahawakan si Tito Val, sasabihan mo lang siya, huwag ka dito.
Baka iba ang mabu iba ang mapalo ha.
Oo. Delikado si David, nasa harapan na. <laughs> Yes, oo.
Yes. Oo.
<laughs> Hindi talaga abot pa.
Ay, mababa na ito.
Kaya yan, kaya yan. Mahaba yung tubo natin.
Oo.
O, sige, ready na ba?
Ah, Ate Pau, ang mic.
O, hindi aabot yan. O, i-ano na lang yan, sabihan mo na lang. O.
Sabihin na lang hindi abot.
Okay, ready? Ready na? Kami mag-cue.
Okay, and hindi abot, hindi abot.
Okay.
Okay, Ate Pau, Kuya Val. Hindi po aabot yung mic. Po. Okay, diretso na lang Kuya Val.
Ready na?
Okay, Kuya Val, Ate Pau, ready? Ah, yung mic, ay yung sound natin medyo mahina, mahina lang natin kaunti para hindi masyadong ano, maingay.
Okay. Okay. Ay.
In three, two, one, go!
Okay, ready na pa? Go! Nakatungtong.
Ano?
Nakatungtong po tuloy.
Tayo ay magsaya.
Kaliwa! Di mo alam kaliwa!
Diretso lang.
Malapit na.
Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
Step, kaliwa. Kaliwa. Hakbang kaliwa.
Yan! Yan!
Oh!
Yan!
Oh! Huwag na. Oh, palo, palo.
Suspense, ah.
Oo. Ayan na.
Ayan na!
Oh, palo, Kuya Val. Palo, palo. Palo. Straight. Wag, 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 wag.
Matatamaan kaya sa unang palo?
Oh, yan, yan, diretso.
Congratulations! And Jac, panalo talaga ang Team Blue! Grabe!
Yes.
Grabe, iyak Uy!
Napatalon si Ate Jac.
Uy! May tissue kayo dyan!
Ate Jac.
Nagulat siya talaga! Grabe! Congrats! It's a boy! It's a boy!
Wow! It's a boy! Ay, grabe. Congrats!
Congratulations ulit, Kuya Rab and Ate Jac.
Napatalon sa play. Ang galing ni Tito Val! Palo! It's a boy! Woo!
Wow, yung
Grabe! Congratulations! Mukhang nasunod ang kagustuhan ng karamihan.
Yes! Panalo ang blue! Panalo ang blue! Panalo ang blue!
Congrats!
Blow, blow, blow! Blue talaga. Lalaki talaga.
Oo, may tip, may tip si Tita Edna pag after menstruation pala na buo. Sure na lalaki. Kaya it's a boy. Congrats again!
Yay!
Okay, it's a boy! Ang anak ni Jackie at ni Kalingap Rab.
Isang palo is a boy.
Yo, congratulations! Ah, Kalingap Rab and Jackie, congratulations. It's a boy.
Talagang tama, tama ang prediction ng lahat.
Okay, maraming salamat.
So again, congratulations!
Iyak si, naiyak si Jackie.
Ayan na nga po, bro.
Napatalon!
Natahimik na lang ako, nagulat na lang ako, na-shock ako masyado nung nabasag ka agad. <laughs>
Ang galing! Ang galing ni Tito Val.
Sino pala, sino pala naghawak sa ano?
Ang galing si Tito Val.
Hindi alam ni Jackie.
Ayan.
Hindi alam ni Jackie lalaki.
Okay, dahil lahat po tayo ay nagulat at masaya sa naging result.
Sino may alam ni Rab lang? Ah, si Rab lang.
Oo.
Ah, si Rab lang pala.
Ngayon ay dadako na rin tayo sa kainan.
Okay, ito na talaga. Magpe-pray muna.
Okay. And Brother Paas, ah, dito po tayo sa unahan para ipag-pray ang ating food.
Magpe-pray muna po tayo before eating.
Ay, ang Lolo, Lolo Val. Ang saya-saya ni Lolo Val.
Opo.
Oh, Diyos ko po.
Opo, lahat po muna tayo ay...
Panalo si Pao! Yay!
Kami po ay mananalangin.
Panalo si Pao. <laughs>
Ayan, so, wagi-wagi ang blue.
Okay, umupo po muna tayong lahat para ipag-pray ang ating pagkain dahil alam ko ito ang isa sa gusto. <laughs> Favorite part ng mga uh, guests.
Iba ang may hawak. Iba ang may hawak sa ano, sa result.
Salamat, salamat. Ayan, masaya, masaya dahil nga boy.
Hindi alam.
Boy po ang uh, kinalalabasan.
Okay, okay, okay. Uh, after na daw prayer. Okay po, um, ta- uh, sige po, tahimik po muna tayong lahat at tayo po ay mananalangin para sa ating food. Uh, tinatawagan, at after po ng ating prayer is mag-blow na rin po tayo ng candle para sa birthday, twenty-eighth birthday ni Kalingap Rab. Okay, uh, Brother Paas?
Ayo. Tayo po ay manalangin pero ako po ay magpapasalamat kasi answered prayer kami ni Rab.
Kasi nung time na yun, ipag-pray ko na maging lalaki, tinugon naman ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Pasalamatan natin ang Diyos sa hapong ito. Mabiyaya at mapagpalang Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa tagumpay na ginawa mo sa hapong ito. Salamat din po sa magandang panahon na ipinagkaloob mo sa amin. At sa oras na ito, ikaw pong maparangalan, ikaw pong maluwalhati sa aming gagawin, sa aming pagsalo-salo. Dalangin ko, linisin mo ang aming pagka-, pagsasaluhan, maging kalakasan po ng aming mga physical na katawan, magamit mo ang aming buhay sa iyong kaluwalhatian. Salamat po sa nag-prepare nito. I-bless mo po ang taong nag-prepare nito at patuloy na maluwalhati ka sa kanyang buhay. Salamat po, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Okay, so bago po tayo mag-proceed sa ating pagkain, atin munang babatiin si Rab. Ipinaprepare lang po natin ang ating cake. So mamaya kakanta tayo ha. Ah, okay, ayan, malapit na. Okay, so ngayon, let's take this opportunity. Ha? Oo, pwede pa natin. O, para habang nagsisink in na muna na dahil lahat tayo ay sobrang excited pa sa nakita nating gender reveal na lalaki pala ang magiging baby ni Rab and ni Jac. Sobrang saya ni Buntis na patalo na wala sa oras. <laughs> Okay, so uh, yung muna daw mga natitira, magbibigay ng mensahe. So gusto kong tawagan si, uh, si Kuya Dan. Nandito pala si Papa Dan for the message.